Diyan pala talaga pag hindi na nadalaw, no?
Hmm.
Tinatambakan na nila.
Natambakan. Buti nga, ito lang ang mga bato. Doon sa kabila, pag basura nga eh. Ito, sinunog ko yan yung gano'n. Pag nakita nyo diyan, sunog talaga.
Ah, ayan dyan, oo.
Sunog yung lapid, pati dito sunog.
Pinalinis natin kahit papano.
Oo, tama.
Para ano.
Ito na itong gilid para ano, ito gilid lang.
Po.
Ito natin yung gilid. Gilid, gilid lang, gilid.
Eh, kayo po.
Huwag na ibabaw kasi apakan din yan eh.
Mm. Apakan lang din yan.
Oo.
Oo.
Dito lang sa gilid. Para kahit paano, meron siyang pintura.
Kaya nga. Diyan ko rin yung pinagawa na lapida eh. Diyan yan sa ano.
Ay, Kuya Ede, sa Pastorero.
Oo, oo.
Oo. Isa ko yun eh.
Ah, pinsan mo pala yun.
Kasi ibaba dito, puta na.
Ayun, sa baba, wala na nga. Hindi mo na nga makita. O, nandiyan pa ba yung lapida o tinanggal na?
Kasi pag gumagawa kami dito, hindi naman namin na ano, kumbaga semento, kumbaga wala, wala kami tinitira dito, puro lahat ito malinis.
Kaya nga.
Pag nagliligaw, naglilibing kami, nililinis namin.
Oo.
Hindi kami, hindi namin tinatapon sa ano.
Para ano lang din ba, respeto lang din sa patay, di ba?
Oo nga eh. Oo, siyempre.
Mahirap din yun.
Hirap yun.
Hmm. Ito pala, ano ba to? Ah, ano lang pala to? Parang, tama din sa ano.
Ah, oo, ako mag-aano niya pag ano.
Hmm.
Mahirap kasi.
Pag ano, halimbawa may time ka, tapos linis-linisin mo, pagpasyal ko dito, halimbawa na ano, bigyan na lang kita.
Oo, sige boss, oo.
Hmm.
Ito yung sa amin, oh. Ito hindi boss. Walang patong kahit isa. Di boss ha, pag ano ha, ha.
Ah, pag ano na lang, pero hindi ko naman masabi na, da, pa, basta nandito ka, bigyan kita.
Linis-linisin ko yan pag ano. O sige po, walang problema.
Ah, walang problema.
Sige boss ha.
Ah, sige, salamat din.
O, sige po. Akong bahala yan, bantayan natin yan.
Hmm. Yung dalawa pala to, oh. Marites, tsaka Angeli. Ito yung ano, kapatid ko. Dalawa na sila nandito.
nineteen seventy-two, nineteen sixty-seven, two thousand seventeen namatay itong isa, yung isa two thousand fifteen, August, August one. Birthday niya pala ay August fourteen. Ito naman, May seven ang birthday, seventeen naman namatay. Pasensya na kayo. Ngayon lang tayo nakadalaw uli. Mga guys, pinalinis na lang natin, pinapintura na lang natin kay dito lang. Kasi pag dyan kasi papinturahan mo, wala, apakan lang din naman kasi nila. Yan mga guys, at itutuloy na tayo sa trabaho. At tayo papasok pa. Hintayin lang natin kahit mga kalahati lang muna tong kandila bago tayo umalis.
One eternity later.
Yan mga guys, good morning. At nandito na ulit tayo sa garahe. At uh, binisita na natin yung ating mga mahal sa buhay na yumao na. Mahirap na kasi pag hindi sila bisitahin, baka sila bumisita sa atin.
Gago!
Yan mga guys, parang ano ah, kukunti na lang yung tao dito ah. Saan kaya yung mga tao na yon? Ito naman tong Maynilad na to. Kung kailan, di December na, kailan maghukay dito, hukay doon. Tapos yan oh, tinitenggahan lang naman nila dyan. Ba yan? Eh, napaka-busy to dito. Dito po ito mga guys sa may ano, Mabini. Dapat pag ganyan, yung mga alam nila na busy yung kalsada, puspusan yung trabaho dyan, araw-gabi, may tao. Oh, ito pa oh. Maynilad, ano ba nangyayari? Buwan na to. Hanggang ngayon, wala pa rin. Iya, klase. <coughs> Excuse me po. Ayan mga guys, karamihan ngayon ng mga tao, yung mga galing sa sementeryo. Puyat. Tulog pa ganitong oras. Yung oras nga pala natin mga idol ay alas nuwebe bente. Kami pupunta muna sa aming ano, transferan sa may Moreta. Tapos pick up uli pagkatapos mag-transfer. Yan, kung gusto nyo mamaya magtagay-tagay, punta na lang kayo dyan. Cowboy Grill.
Yan mga guys, nandito na tayo ngayon sa may ano, Kalaw. At kakaliwa tayo dyan sa may Maria Orosa. Tingnan nyo naman, wala, walang traffic ngayon. Ngayon na kayo pumunta ng Maynila, hindi kayo mainip. Yan mga guys, nandito na tayo sa may ano, Luneta Park. Pasensya na kayo sa aking cellphone, medyo malabo. Yan na mga guys, twenty twenty-five na tayo. Papasok na twenty twenty-five, hindi na tayo nakakabili ng ano, bagong cellphone. No, si Lapu-Lapu. Diyan, diyan ka lang ha. Umalis dyan.
Ano lang kami.
Bantay mo yung Luneta. Kung sino pa loko-loko dyan, itakin mo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Diba Brad?
Tama, tama.
Pasensya na kayo kung malabo yung ating camera ngayon. Nalaglag kasi tong cellphone ko mga guys sa bulsa. Basag yung ano niya, yung L C D niya. Pero ayos pa naman din. Yan, go na tayo mga guys. Wala ganong tao sa Luneta. Maraming tao ngayon sa sementeryo. Yan mga guys, nandito na tayo sa loob ng Moreta Shipping.
Naku, nakukusiya siya pag tag-init.
Ah, mga container yard. At dito tayo magpapadala.
Malolo eh.
At kasama natin yung pinaka-pogi nating checker.
Patay tayo dun.
Ah, yan. Yan mga guys, palis na tayo dito at uh, pupunta tayo sa ano naman, pick upan na naman. Walang katapos ang pick upan. Yan mga guys, nandito na tayo sa Caloocan. Traffic dyan sa unahan kasi nandyan yung ano, yung sementeryo. Kung saan kasi yung sementeryo, nandyan kasi yung traffic ngayon. Maraming buhay pumupunta sa sementeryo. Ikaw, ikaw Brad, napunta mo na? Wala. Wala bang pupuntahan?
Diba?
Eh, huwag ka na pumunta. Wala palang pupuntahan eh.
Lalo na.
Mga parking siguro yung labas na yan.
Pwede na. Wala nang puntahan nila.
Ngayon naman talaga ang araw ng mga patay.
Hmm.
All Souls Day.
Ano yan mga guys, oh. Daming nakaparking, pati yung kalsada ginawa ng parkingan ng ano. Ano ba yan?
Ah, ngayon ang dami.
Kaya traffic. Oh.
Kahapon, konti lang yun.
Dapat hindi ganon. Ano na sila sa loob?
Oh, sige.
Diretso mo na. Kaya pa-diretso na nga eh.
Bagal eh, no?
Ano ba namang klase yan?
Gago! Galit tuloy.
Oh. Ano daw?
Ah, huwag ka lang mag-ano. Gago.
Mga bastos din itong mga tao na to eh.
Galit tuloy.
Yan, naakyat na tayo dito sa Skyway. Dito, tuloy-tuloy ang biyahe. Walang sementeryo dito eh. Di ba, Brad?
Yung gagawa pa lang.
Magulo ko to ah. Yan mga guys, mausok ang Kamaynilaan ngayon. Meron yata nagsisiga. Mapapansin nyo, mausok. Buendia, exit tayo mga idol. Huwag tayo dyan sa Quirino. Matindi ang init. Grabe. Uh. Lalanding na tayo dito mga idol. Clear na yung runway. Clear na yung runway. Lalanding na tayo mga guys. Nandito tayo sa sky eh.
Alam, pandemic eh.
Oh.
No? Lawak. Wala yung mga biyahe.
Walang ka-traffic-traffic ngayon. Ewan ko lang dyan sa Makati, sa loob na yan. Ayun, parang tataas ng mga kabuti dyan. Tataas ang kabuti. Pili na lang kayo kung anong kulay. Ah, lalanding na tayo mga guys. All gears are good. Oh. Ano na, touchdown na.
Wow naman! Wow! Wow!
Touchdown na mga guys. Dito na tayo mga guys. Nasa lupa na. Wala na tayo sa sky. Sarap mag-ikot-ikot ngayon dito sa Maynila dahil walang ano, walang ka-traffic-traffic kahit saan. Huwag lang kayo dumaan sa mga sementeryo. Mga mall yata bukas na ngayon, oh.
Ay, meron na ngayon.
Yan yung mga pangarga. Dami. Yan.